Ayan, tingnan nyo ito mga kababayan, no? Etong nasa kanan na yan, yan yung uh, Philippine Coast Guard. Ano, medyo may kalakihan pala tong barko na ito eh, oh. Tapos yung humaharang na yan, yan yung ano, yung China Coast Guard. Ayan, malapit na malapit na, oh. Di ba? Tingnan niyo yung pinagagawa nitong uh, China Coast Guard. Ayan, oh, malapit na, oh. Pero kung mapapansin nyo, itong uh, Philippine Coast Guard nag-reverse para hindi lang tumama itong ano, itong uh, barko natin, ano, sa barko ng China. 'Di ba? Grabe ang ginagawa nila, no, itong uh, China na ito. Ano kayang pumapasok sa kanilang isipan at uh, bakit ganyan? Ang isa dapat diyan ay uh, dapat uh, kung diniretso na sana ng Philippine Coast Guard yun, pero siyempre isang malaking gulo yan, ano? Hindi natin alam kung ano bang usapin diyan dahil tayo ay uh, ordinaryong mamamayan lamang, ano? Pero kung makikita nyo yung pambubuli na ginagawa ng Philippine uh, ng ng China Coast Guard ay talagang manggigigil ka bilang mamamayang Pilipino, ano? Grabe, grabe ang kanilang uh, ginagawa diyan. Akalain mo haharangin. Ano ito eh, uh, resupply mission uli nila sa uh, Ayungin Shoal. Yun, sa mga uh, magigiting nating mga sundalo doon sa Ayungin Shoal, ano? So, yan ay nangyari kanina, kaninang umaga, gabi ngayon dito. Tama, kaninang umaga dyan sa Pilipinas, ano? Grabe, talagang nakaka- nakakapanggigil itong ginagawa ng uh, China Coast Guard. Sana naman ay magawa na ng uh, paraan itong pamahalaan natin kung ano ba dapat ang da, kung uh, labanan ba yung uh, China Coast Guard na ito, di ba? Ano ba talaga ang West Philippine Sea? Sa Pilipinas ba o sa China? Dapat matapos na ang uh, gulo na yan dahil kung it, ang West Philippine Sea ay uh, sakop ng Pilipinas, bakit nandyan yung mga China Coast Guard? 'Di ba? Dapat nandun lang sila sa lugar nila. 'Di ba? Kaya dapat magawa na ng paraan itong uh, uh, gusot na ito, magawa na ng paraan ng gobyerno natin. Kaya maraming salamat po muli sa inyong panonood. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.